Nga, video.
Dito ba nakatutok yan?
Oo, diba?
Ano ka dyan?
Ulo, ay, ay, ay.
Dali! Hanap tayo ng mga basurahan dito.
Saan ba banda?
Dito, dito. Baka may makuha tayong mga lata. Ayun, ayun, ayun. Nakikita mo ba yun, eh, Sony?
Oo, yan ba yun yung kulay black?
Nakatutok ba yan?
Oo, eto. Dali, dali.
Ay,
Kalkalin natin.
Ano kayang laman neto?
Tignan mo, tignan mo.
Oo!
Uy, may tinapay.
Hindi yata nakatutok eh.
Kaso may amag na. Sayang to ah.
Ha?
Ew, pero pwede na yan.
tutok, di ba rin?
Oo, pwede na to. Tapos may mga dahon. Wag na yan, wag na yan. Saan pa kaya meron? Dito, dito eh, Sony.
Tara, tara, maghanap pa tayo.
Ito, ito, ito.
Ayun.
Dali.
Oo, tara, bilisan natin. Baka may mauna sa atin.
Baka may mga sirang laruan dito. Maibenta natin. Hala, copper lang. Pero pwede na to. Yan.
Yun, pwede. Ano?
Uy, lobat yan! Ah, kaya pala hindi ko nabubuksan, no? Kaya pala eh. Ate, lobat yan, tinan mo. Diba, lobat, tinan mo. Lobat yan, tinan mo. Tinan ko lang, tinan ko lang. Tinan mo lang.
Ayun na, dali.
Ino, ino.
Ganyan din yung sa akin eh.
Batag.
Ganyan din sa akin eh, ano yung cellphone ko.
Batag.
Hindi.
Tinan mo, lobat. Mm, di ba? Maubutin ko yan lahat. Dito pa picture eh.
Video, video.
Picture.
Ano ko ligo? Ano? Ito? Hindi. Gamit kamay. Kamay.
Kasi nga eh, pa.
Yan, shake solution sa tag-init.
Pa, meron na T V
Mango flavor.
Malaki. Oh.
Galing dito sa puno.
Si Tep-Tep din. Ano?
Yan.
Ipak. Ano yun?
Shake.
Meron lang sa'yo, sa'yo.
Ah, sarap.
Akin na yun eh.
Ah, sarap.
Ano ko tita yun?